Dalawang araw matapos maging ganap na bagyo ang bagyong Crising, naramdaman na ngayong araw ang kanyang hagupit sa ilang parte sa Baguio City at probinsya ng Benguet. Katunayan, isinailalim na ang lungsod at ang probinsya sa signal number one. Itinaas na rin ang orange alert, indikasyon na mararanasan ang one hundred hanggang two hundred millimeters na ulan. Dahil dito, sinuspende ang klase ng mga preschool hanggang senior high school sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa ilang bayan sa Benguet, gaya ng La Trinidad, Tuba, Itogon at Bokod. Kanselado rin ang klase sa lungsod ng Baguio sa lahat ng antas ng mga pampubliko at pribadong paaralan.
Ang ating uh, Emergency Operations Center po ay activated po since uh, yesterday po, reactivated po into blue alert level status po. Kasi uh, last time po nag-downgrade tayo kasi medyo okay naman po yung weather natin tsaka yung mga closed roads kung saan may reported na mga uh, isolated areas ay nabuksan na po.
Na mataas yung chance po na baka maglandfall po ito sa Babuyan Islands po, sa extreme northern Luzon po.
Samantala, bukod sa mga lugar sa Benguet, kanselado rin ang klase sa probinsya ng La Union sa lahat ng mga antas ng mga pampubliko at pribadong paaralan. Ito ang bayan ng Naguilian, San Juan, Aringay, Agoo, Bacnotan, Bagulin, Balaoan, Bangar, Bauang, Caba, Luna, Naguilian, Pugo, Rosario, San Gabriel, Sudipen, Santo Tomas, Santol at San Fernando City. Suspendido din ang pasok sa lahat ng lebel ng mga pampubliko at pribadong paaralan sa Ilocos Sur, gayon din ang trabaho sa mga opisina ng gobyerno. Gayon din sa probinsya ng Ilocos Norte. Pinaalalahanan naman ng mga otoridad ang publiko na maging alerto sa panahon ng sakuna. Angel Arquero, R N G News.